Ayan, namalengke ako ngayon.
Ah, namalengke ka, sabihin mo, namalengke ka, dito ka namalengke.
Ayan. Oo, ayan.
<laughs>
Dito, dito medyo mababa lang kaya dito ako bumibili. Ayan, may mantika kung gusto mo ng medyo mababa yung labo na tinatawag. Tapos ayun, may linaw, may asukal na puti. Ang taas na, ang taas ng presyo, mas lalo ang bigas. Oh, Diyos mio marimar. <laughs> Ngayon lang ako nakapamalengke ulit dito sa Bocaue. Kaya sa Balagtas kasi ako tumutungo. Ayan, oh. Pinakamurang bigas, fifty-two. Ayan, fifty-two pinakamura.
fifty-two nga.
Oh, eto fifty-three. Ang binili ko, iyon, oh.
Ito.
Laon.
Oo.
Ayaw ni Mikey ng bago eh.
Eh, paano?
Ano daw? Kakanin.
Ang kakanin, malambot. <laughs> Eh, pambata ito.
Ayan. fifty-six. fifty-two. Pero fifty-two pero maganda naman, oh. Ere binili ko, laon.
Oo.
Na fifty-three. Ayan. Ang asukal naman, seventy-eight yung pula.
Sa inyo ay?
Isang kilo tigwa one fourth.
seventy-six yung puti. Medyo mababa asukal ngayon, ano?
Oo.
Yung segunda.
seventy-four.
Aba, medyo mababa nga.
seventy-six puti.
Dati eighty-four. Ayan, buti pa asukal bumababa. Pero ang bigas na sabi, sinasabing magiging twenty kilo, ayan.
Mantika.
Naging doble.
Sali, gawin mo ng tatlo yung nasa bote.
Doble't kalahati ang presyo sa twenty.
Yung babasagin ba? Hindi.
Oo, yung babasagin.
Uwi na ako. Bibili na lang ako ulam.
Iniipon ko yung babasagin, may kumukuha sa amin nun.
Ah, oo, nabibili yan. Dalawang piso isa. Yung sa nagtitinda talaga ng mantika.
Oo.
May bumibili nga.
Hindi, may ano lang, minsan piso lang.
May bumibili nga sa akin.
Pwede na rin yun.
Eh, kaso, maibebenta mo ba kung sasampu lang? Tapos dadayuhin pa sa amin, layo.
Hindi, ano yan, ipopost ng anak ko. Tapos tutungan sa amin.
Hmm. Ayan.
Pwede na yun, kahit piso para kumita rin sila. Hindi ko na dalawang piso sila.
Sako-sako.
Para kumita din naman yung, ano, kumita.
Sako-sako ang asukal.
Mamamasahe pa sila. Eh, eh, hindi pala sila mamamasahe kasi may dala pala silang.
Mm.
<laughs>
Magkano yung mantika?
one fifty-one lahat.
one fifty-one, dagdagan mo one fourth na puti.
singkwenta.
nueve.
Magkano yung mantika sa bote?
one seventy.
Magkano tayo mantika sa bote?
Sa iyo, ay di ko niyan.
Oo.
twenty-seven.
Oo.
Pang bente sa pang pang iba ang presyo ko pag uh, pang uh,
twenty-seven. Mura na pala, no?
Oo, mura na yan. Ayun si Ka, si Ka Adiling. Kaya dito ako bumibili, dito na ako bumibili sa kanya. Para yung tigdo dos, nagiging pamasahe ko na. Hindi sa tinda ako bumibili. <laughs>
Oo.
Pamasahe ko na, ipunin ko yan. O, di pamasahe ko na yon. Diba? Ay! Ano? <laughs> Mga suke!
ano, ano sa'yo?
<laughs> Oo.
Ah, sa eskwelahan.
Oh, hindi, dyan sa kami, ano, sa may patubig.
Sa inyo. Hmm. Ayan, dati kong kaibigan niyang kasama sa trabaho.
Star?
<laughs> No.
Ayan. <laughs>
Hindi, yung, uh, yung ano, di whole star
Nagtitinda rin.
Ano ba tinitinda mo?
flour. Uh, yan, nahati na.
Kamote lang. Tsaka kamote, ano, banana cue. Eh, doon ako bumili ng saging sa anak ni Opel sa
Kamote Q.
Hindi mo glutinous.
eskwelahan.
Oh.
Pag hinatid ko yung apo ko, mas mura
Ay, glutinous ba?
Mas
doon.
Ito, rice flour talaga.
mura.
Tsaka maganda yung saging sa nakakatawa.
Eh kasi sa ano nila binibili yon?
Eh, tingnan mo yung saging dito, hinog na hinog na.
Sa ano nila binibili yon?
Pa, ano yun?
Sa sa Cabanatuan.
Davao.
Taga ron yung asawa ni Gemma eh.
Oo, yun nga, gano'n. Maganda yung saging.
Ano, Nueva Ecija.
Eh, yung tingnan mo yung binibilang ko ito, walang saging. Pag pumunta ako doon sa labas, di mo hinog na hinog.
Mm.
Malalaki na hinog na hinog. Eh, hindi, hindi, hindi.
Kaya mas mainam pa kay Gemma.
Oo.
Ah, wala.
Kano nga ba lahat ng saging? Nadagdagan ng puti eh.
Sandali.
Ayan, uuwi na ako. Bibili muna ako ng ulam.